Lalaking wanted sa kasong rape naaresto na sa Valenzuela. Narito ang news scoop ni Danny Cruz.
Ibinalita ni Northern Police District Director, Police Brigadier General Sefino Ligan na naaresto na sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ni Honorable Judge Mateo Altarejos ng RTC Branch 172 ang lalaking kabilang sa most wanted person sa kasong statutory rape sa lungsod ng Valenzuela. Ang akusado ay nakilalang si Freddy Dula alias Pano, 49 na taong gulang, isang construction worker, residente ito ng 41 Brigada Street sa Barangay Karuhatan. Dinakip ang wanted na akusado sa kasong panggagahasa o paglabag sa Article 266-A ng Republic Act 11648 sa kahabaan ng MacArthur Highway sa Valenzuela. Ayon kay Police Colonel Nixon Cayaban, naging matagumpay ang operasyon ng Valenzuela Police sa tulong ng Substation 2, 3, 4 at 9 sa pangunguna ng warrant at subpoena section. Anya, walang inilaang piyansa ang korte sa kaso ni Freddy Dula alias Panot. Dagdag pa ni Police Colonel Cayaban, action man ng Valenzuela Police, naibigay na nila ang hustisyang hinihingi ng biktima. Mula sa lungsod ng Valenzuela, Metro Patrol, Danny Cruz, nag-uulat sa himpilang may todong lakas, DWIZ, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.